May natsyempohan tayo dito na event din sa Mamburao, Occidental Mindoro. Ay di ari sa likod bahay at naggagayat-gayat na. Ang ating tinitira ngayon daw ay baka. Baka nga ito, bossing, ano?
Mm.
Baka na ito. Ano mga menu natin, bossing, pagka baka?
Bulalo.
Bulalo. Siyempre, katulad sa Batangas, bulalo talaga pagka baka.
Beef broccoli.
Beef broccoli at saka ano nga itong mga panglaman loob natin. Goto. Meron ba tayong goto dyan, bossing?
Kuan. Ang tawag nito? Doon sa labot.
Labot.
Kare-kare.
Kare-kare. Yun. Ang tawag natin dito sa Mindoro ay labot ba? Ang tawag? Hindi, kare-kare din. Kare-kare din. Yung mga laman, libro, tuwalya, para mga ganun natin, no? Buntot. Yo, pagka mga kare-kare, ay, kita nyo ga. Oh, ang paa, alam na. Boss, anong event natin bukas?
Hindi ko po alam yung ano eh.
<laughs> Birthdayhan yata, no, tita? Birthday, 7 years old. Kita nyo naman, namumula-mula talaga ang laman ng baka. Ha? Sariwa. So, itong mga get-get na ito, ano itong mga laman loob dito, no? Papaitan daw. So, matitikman natin yung papaitan din sa Mamburao, Occidental Mindoro. Papaitan na baka. Ang alam ko lang kasi sa papaitan doon sa amin sa Batangas ay di yung sa kambing. Ay meron din palang baka. Ayan. Para naman ay bagong hango. Parang mga balat na rin dito, ano, mga tuwalya na.
Dito pa pala sa papaitan batang tuwalya eh.
Kare-kare yan.
Kare-kare na.
Pampakari-kari daw are.
Sa.
Ito na, tirahin na natin ang balat. Ang kapal ng balat, ha. Ano to, kuya? Isang buong baka ito?
Yan.
Ah, isang buo.
Yan, son. Sa kare-kare yan.
Gano'ng karami sa ating ano, kare-kare? Ano yun? Tanggalin mo yun.
Yung manipis.
Ito ang aking bilas, si Jen De Leon, ang pinakamatibay na tao gamit dito sa Mamburao, Occidental Mindoro.
Sa ano, kay... Meron kay Undong rin.
Sa kanyang bahay gagawin yung event kasi meron silang restaurant doon sa harapan.
Kay Undong. Marami ano yun.
May boksingero yata dito. Pang ano yata to eh, panchimbag?
Totoy yan.
Ha?
Kay Totoy.
Ah, kay Totoy.
Dati buhangin eh.
<laughs>
Eh nga kita yung darak nung ano, yung binitin darak.
Ano lang, katamtaman lang.
Boss, ano ito eh?
Estopado po.
Estopado. Hindi natin masyadong makita kasi maano, mausok. Talagang kumukulo. O ito raw ay estopado, paa at ulo ng baboy. Yan, dadagdagan pa ng toyo.
Nasaan na? Ay, mamaya, pag ano natin na. Yung saging. Hindi pala. Yun eh. Ha? Wala. Pagkakain ako, siyempre. Mamaya ay.
Tubig daw, tubig. Saan ko yan makikita?
Punto Mindoro.
Sir,
Punto Mindoro?
bakit hindi ako ano doon? Hi.